Hello everyone! Welcome back to my channel at kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel for more uploads and updates sa Batang Quiapo. Sa presinto talaga nagdududa na si Rigor sa mga kinikilos at desisyon ni General Suarez pagdating sa mga kasamahang pugante ni Edwin na nasakote nila. Pero sa kabilang banda, tama lang naman na magduda si Rigor kay General Suarez dahil pinoprotektahan ni Suarez ang mga tulak sa Quiapo dahil iyon na rin ang pinag-uutos ni Major Agustos. Hindi na napigilan ni Rigor ang sarili kaya kinausap niya si General Suarez at napahiya si Rigor dahil pinagbantaan siya ng superior niya tungkol sa kaso nila ni Lena. Kaya walang nagawa si Rigor kundi lumabas ng opisina na galit na galit kay Suarez. Si Santino naman ay walang pag-aalilangan na humingi ng tulong kay Coach para sa pagpapagamot kay Marites. Pero sa harap ng karamihan, siya ay tinanggihan at pinahiya ni Coach at pinalayas pa ito sa gym. Nung gabi din na yon, si Lawrence naman ay nangungutang din kay Coach at sila ay nagkasagutan dahil hindi din siya pinautang ni Coach. Kaya paglabas ni Lawrence ay kitang-kita sa mata nito ang galit kay Coach. Tuwang-tuwa naman si Divina kay Tanggol dahil napapayag ni Tanggol ang mga lokal sa inilatag nila na plano na pagbebenta ng peking ginto. Hindi naman sang-ayon si Amanda sa mga nangyayari kasi daw lolokohin daw ni Divina ang mga lokal. Pero bandang huli, napagdesisyonan din nila Primo at Amanda na bantayan na lang muna ang mga galaw ni Divina. Baka naman daw ito ay totoong mabuting tao. Sa bahay naman nila Rigor, wala pang alam si Rigor na nasaksak si Marites. Biglang pumasok si Roda at sinabi niya na nasa hospital si Marites. Kaya naman dali-daling kumilos at umalis si Rigor at iniwan ang galit na galit na si Lena. Pinuntahan ni Ramon si Marites sa hospital para ayusin ang kalagayan ni Marites habang nagpapagaling at bayaran na din ang bills sa hospital. Inilipat ng kwarto si Marites. Gulat na gulat ang mag-ina dahil sobrang laki ng kwarto, pang mayaman talaga at pang sosyal. Ang pinaghinalaan nila ay si Don Facundo ang nagbayad ng bills. Ang hindi alam ni Marites ay si Ramon Montenegro ang nag-asikaso at nagbayad ng lahat ng bills niya sa hospital. Dumating na si Rigor sa hospital pero sa halip na alalahanin ang kalagayan ni Marites ay sinumbatan niya ito dahil hindi daw ito naging mabuting ina kay Tanggol. Ano ba naman yan, Rigor? Ang lupit mo kay Marites, wala ka talagang awa kay Marites. Iniwan ni Rigor si Marites na masamang masama ang loob. Abangan po natin ang mga susunod pa pong kabanata dito po sa Batang Quiapo. At kung hindi ka pa po nakakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel Asul NaUlap for more latest upload.